Mga boss, ito yung ginagawa namin. Ito ang una namin ginawa. Ginupit na namin yung mga dulo para mailagay yung gutter. Hindi kasi pwedeng tanggalin ang bubong, baka biglang umulan. fifty years na po ito mga sir, bago pinalitan ng bubong. Di ba net, fifty years na no? fifty years. Ito.
Baka hindi lang eh.
Baka hindi lang daw po fifty years. Pero yung kahoy niya, ang gaganda pa oh. Ang lalaki ng kahoy.
Pinanganak ako, nandito na to eh.
Baka mga sixty-five years na siguro ito mga sir. Bali ito na siya. Ayan, papalitan namin ng flashing yan. Ayan. Ayan yung unang ginawa. One year ago, ayan yung ginawa namin sa kabila. Ano mga sir. Yan ang ginagawa namin. Nililinisan muna ng kisame bago latagan mo. Bale, baklas kabit kasi hindi pwedeng tanggalin agad mga boss. Kaya nga po, umuulan dito. Bale, ito ay sa lugar ng Makati. Puro building ayan. Kasi pag binaklas agad namin yan, hindi pa palitan, maraming mababasa sa ilalim.
Parang ko pa rin din eh.
Yan po sir. Mga boss. Napakagrabe lang init ngayon. Sealant na lang tsaka linis. Natapos din mga boss. Ayan. Ayan na po. Natapos na. Linis na lang tsaka sealant. Hindi kanina umulan, tapos na sana mas maaga.